Magandang umaga. Ako po si Maegan Antoinette L. Dilay from Section Patience at ako po'y magre-report ngayon ng Kabihasnang Funan. Ng Funan. Ang Kabihasnang Funan ay isang sinaunang kaharian na umiral mula sa mga unang siglo ng A D hanggang sa ika-anim na siglo. Matatagpuan ito sa timog silangang bahagi ng Asya. Sa mga relihiyon na ngayon ay bahagi ng Cambodia, Vietnam at Thailand. Ang Funan ay tinuturing na isang sa mga pinakamaagang kabihasnan ng relihiyon at nagkaroon ng mahalagang papel sa kalakalan at kultura ng sinaunang Asya. Ngayon naman, isa-isahin natin ang mga naging epekto o resulta ng kabihasnang Funan. Ang pagpapatatag at pag-unlad. Ang Funan ay umusbong noong mga unang siglo ng A D sa panahon ng pagpapalakas ng kalakalan sa relihiyon. Ang pangunahing lungsod nito ay tinatawag na Cambodia ay isa sa mga sentro ng administratibo at pangkalakalan na ng Funan. Pamumuno. Ang Funan ay pinagmulan ng mga hari na may malawak na kapangyarihan at ang kanilang pamumuno ay sinusuportahan ng isang mahigpit na administratibong sistema. Ang mga hari ng Funan ay madalas na itinuturing mga Diyos na may pananampalataya. Kalakalan. Ang Funan ay isang mahalagang sentro ng kalakalan na may konektado sa India, China at iba pang bahagi ng Timog Silangang Asya. Sila ay nag-import ng ka- mga kalakal tulad ng sulta at porselana mula sa China at nag-export ng mga produktong agrikultura tulad ng bigas at panlasa. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking report. Yun lang po.